Halika, samahan ninyo kami mga ka-adventure at mag-road trip tayo dito sa napakagandang kalsada ng San Luis, Pampanga. At meron tayong pupuntahan isang napakagandang bagong resort dito matatagpuan sa San Miguel, Bulacan.
Ayun, no? Dating lalaki ng
At kasama natin muli ang ating O B R at sama-sama natin tuklasin ang mga nakatagong ganda ng bagong resort na ito.
Ayun yung nakita namin dating.
Ready ka na ba? Tara, sama ka at enjoy lang ang roadtrip. Sama kayo sa aming adventure. Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating channel. This is Francie at welcome sa Francee Adventure. At kasama natin ulit ang ating O B R. At matagal na mula nung nagbiyahe tayo sa Sagada, ngayon lang tayo ulit nakapag-rides. Medyo busy. Uh, time check, it's eight o'clock ng umaga. Nandito tayo ngayon sa San Luis, Pampanga. At pupunta tayo ngayon sa, sa may bandang San Miguel, Bulacan. Pupunta tayo sa Tukod na Bato. Uh, dahil summer ngayon, uh, usong-uso ngayon ang mga lugar na napupuntahan ngayon summer. At uh, sisilipin natin itong isang lugar na sumisikat na dito sa bandang, hindi ko alam kung San Miguel ba o sakop ng Norzagaray. At magbibiyahe tayo ng mga isang oras kalahati magmula rito sa San Luis. At e-exit tayo doon sa Maharlika Highway. At kung bago lang kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At hit that notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload. At kita nyo naman, nandito tayo sa San Luis, napakaganda. At katulad ng inaasahan natin, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat ng mga viewers natin, sa mga solid supporters, at sa mga kaibigan natin. At ngayong araw na to is March eighteen. Uh, ngayon po yung officially na na-monetize na po ang ating channel. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa inyo, dahil sa suporta ninyo, uh, after three years, uh, na-monetize din po ang ating channel. At gusto ko ring special mention si Mama Shog. Uh, channel niya, Y T channel is Papa Shog. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo, sa pagmamahal. At ganoon din po sa mga ibang kaibigan natin sa Y T. Hindi ko na po kayo maisa-isa dahil marami po kayo at alam nyo na kung sino po yon. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo, sa mga kaibigan natin, sa mga viewers, sa mga silent viewers. At huwag na natin patagalin ito guys. Ah, medyo natatanghali na tayo. At let's go sa Tukod na Bato. Eh nakakatuwa rito yung mga road barrier. Yan sa gilid. May mga kulay. Kulay pa ng watawat ng Pilipinas. Ayan oh. Diba napakaganda rito?
Woo, ang ganda rito sa San Luis. At yun oh, talaga naman napakaganda rito oh, sa San Luis, Pampanga. Kabilaan ng bukid. Green na green ang mga paligid. At napakaganda pa ng kalsada oh. At yan guys, ha, dito tayo ulit. Kakaliwa tayo dito sa Plaridel Bypass Road. Woohoo! Biak na Bato National Park, two kilometer. At ayan nga guys, ano, dumaan na tayo doon. Pagka pupunta kayo ng Biak na Bato, meron doon tarpaulin, pakaliwa. Diyan mismo yung Biak na Bato na yan. Yan. Bagong bukas lang kasi itong tukod na bato na to, kaya hindi pa masyadong na na-explore. At ang kalsada, kita nyo naman, off-road. At pag pumasok kayo rito, merong human toll gate. Magbabayad kayo ng sampung piso. Tapos meron daw ano rito, ah, parking lot para sa mga sasakyan. Bukod yung bayad doon. Ayan oh. Diyan yung Biak na Bato.
Uh, passable naman ang motor. Dahan-dahan nga lang ano, pagka may O B R kayo kasi pababa. Delikado yan, no? Madulas kasi mabuhangin at mabato. Ayun. Tukod na bato. Dito na po. Kahit saan pwede magparking. Ayan, dito na lang kami sa may puno. Oh, diba? Yan, no? Pay parking twenty, sidecar twenty-five, four wheel fifty. Ah, ano pong pangalan nyo? Kayo po ang may-ari dito. Ah, si Ma'am Joanne. Ayan po, shoutout kay Ma'am Joanne, no? Eh, para dito kayo, pagka pupunta kayo sa tukod na bato, siya ang hanapin nyo. Siya ang nagmamanage nitong parking area. At ayan guys, no, maglalakad na tayo. Malapit lang daw. Magmula dito sa parking area, mga ten, five to ten minutes. Ayan, panibagong adventure na naman guys ang ating pupuntahan. Ay, sir.
Dalawa daan.
Ah?
Dalawa.
Ay, dalawa lang ho.
Oo.
Ah? Marami na bang tao doon?
Parang konti lang, wala na.
Walang, wala. Ah.
Meron mga sa walo siguro.
Oh, wala. Ay, ay, ayos, ayos po yun para makapag-enjoy.
Ah, dayo.
<laughs> Ayan.
May ang entrance po lang twenty, tapos three hundred lang natin, three hundred.
Ah, ah, sige, thank you.
Ayaw nang dyan, dito lang.
Pwede rin pala mag-camping dito guys. Pwedeng mag-camping. Ah, di bali itong tukod na bato, matagal na raw pala itong nag-ooperate. Kaya lang, hindi pa masyadong natutuklasan. At sa tulong ng video natin, sana maka, makapanood yung marami na gustong magpunta dito sa tukod na bato. Kung magustuhan nyo to, puntahan nyo, malapit lang. Mga two to three hours lang magmula Manila. Uh, tamang-tama ngayong summer. Kung gusto nyo magpalamig, eto, maganda rito. Ayan oh, ganda rito oh. Merong may bato rito guys. Na ito siguro sinasabi ni ate na kuweba. Ayan, ang ganda oh. Diba? Oh. Ang ganda ng rock formation. Oh. Ang galing oh.
Ah, ang ganda. At ayan guys, pinakita ko lang sa inyo ano, yung makikita nyo rito. Nakakamangha yung mga bato. Ang galing. Parang parang sa ilalim ng tubig nang galing itong mga bato na to eh. Kaya naniniwala ako nung unang panahon, nalubog talaga ang mundo sa tubig. Gawa ng mga bato na yan, oh. Oh yan, oh, lalaki pa ng bato rito. Oh. Tipak-tipak na bato. Parang parang minimina yan eh, kasi merong bakas ng mga kon eh, oh. May mga bakas ng pinag-anuhan ng machine. Yan pa oh. Di ba? Oh. Mga bloke ng bato. Yun lang. Ito. Ha? Hindi ko malaman kung saan eh. Kung dalawa oh, dalawang daan. Kaliwa. Ayan. Dito. Kaliwa daw. Presko na dito. Ayan ang sinasabi ko sa inyo guys, ang ganda oh. Diba? Yung mga bato na yan oh. Amazing guys. Ang ganda. Ayun ang O B R ko. Namamangha na naman sa nakikita niya. Kikita niyo yan, structure ng bato na yan. Hmm. Hmm, diba? Ang ganda oh. Wow! Ang ganda rito. Oh. Kung alam niyo yung sa Pampanga, yung George of Avatar ba yun? Parang ganito. Sarap dito, ang tahimik. Ayan oh.
Oh, tarik ito. Tarik to guys. Dahan-dahan lang kayo rito oh. Mabuti na lang, tuyo ang daan. Hindi ko alam kung tama itong dinadaanan namin. Sumunod lang kami sa trail. Ayan oh. Kung nakikita ninyo yan. Ang ganda. Grabe, ang ganda. Super ganda guys. Ang ganda. Dito pa lang. Ayan oh. Yung bato na yan. Mahirap to guys dito. Ah, may bitbit kasi akong plastic. Ito yung baon namin. Yung lunch namin. Diba? At ayan pa oh. Oh. Grabe ang daan, ang tarik. Ang ganda guys. <laughs> Nature na nature na naman itong pinunta natin. Uh-huh. Ayan oh. Hindi ko alam kung dito nga to. Wow. Tingnan mo yung kuweba na yan oh. Ang lamig na simoy ng hangin dito sa kuweba guys. Ayan oh. Pwede magpahinga dito eh. Ang lamig ng hangin. Dito, ang daan. Wala kasing direksyon na nakaturo. Kaya, kaya hanapin nyo talaga yung pinaka resort. Ayun, dire-diretso pa doon. Oh. Ayun, yung batang lalaki na una. Ayan, may nakita na kaming cottage. Ayan, sadya lang mabato pag pumunta kayo rito. Kaya magsuot kayo ng proper footwear pag pupunta kayo para hindi masugatan yung paa nyo. Ayan, oh. Doon na lang kaya tayo. At yan guys, meron tulay dito, oh, papunta doon sa kabila. Oh, ayan yung tukod na bato. Ayan, may mga bisita pa rito. Ayan. Diba? Nature vibes na nature vibes dito. Kaya mo, mahal? Oh. Ah, pagka nahulog tayo rito, doon tayo sa baba pupulutin. Oh. Taas-taas din yan. Oh, diba?
Ayan, no? Grabe yung bato. Oh. Pagka dito, nagkamali ka ng balanse, sigurado sugat-sugat ang mukha mo. Ayan po si ate, siya po ang nagkukuhan dito ng, nagmamanage ng mga cottage. Ano pong pangalan nyo?
Marife Garcinilla po.
Ayan po, ayan. Pagka-arkila kayo ng kuwan, magkano po ang kuwan dito? Arkila dito?
Depende po. Dito po kasi five hundred, tas yung pong tinuro ko sa inyo three hundred.
five hundred. Ayun, doon ang three hundred.
Opo.
Pero ito five hundred, marami na ditong
Marami naman po silang, actually po yung iba po talagang gusto po nila yung dito.
mm, paano rito pag nagtatagulan? Pa, sarado ito.
Ala po, kasi nasa tananiman, taniman, tsaka po ito naaanod po ito, kaya tuwing tag-araw lang po kami <laughs> nagawa.
Ah, kaya
Kaya la, parang ulit-ulit gano'n.
oh, malakas ho pala.
Kasi
Ibig sabihin, maabot yung tubig hanggang dyan.
maabon po hanggang sa ibabaw.
Ah, sa ibabaw.
Oo.
Ah, talagang summer lang ito.
Opo. Ano po siya, nag-i-start po siya yung lumalalim pag buwan po ng August.
August hanggang March na.
Hanggang, hindi po, buwan ng August, yun po yung lumalalim po siya, September, lalo na po yung September.
September.
Pag November po, yung parang hanggang dyan na lang po yan. Tapos December, oh, hindi na po siya.
Ah, pwede na uli.
Tapos yung nag-i-start po kami uli yung February, yung pagmamahal, pag lang po talaga tag-init.
February. Magmamahal na araw.
Kasi kahit agahan po namin, kung wala naman din po dadayo, syempre yung pera din po nagagastusin namin pambili ng pako, yung araw po na abala <laughs> namin.
Oh. Mm.
So yung gumagawa po kami talaga yung three weeks or one month before yung Holy Week.
Kaya pala. Holy Week. Ayun pala. Sige po, salamat sa pag-share.
Opo. <laughs> Sige po.
Ayan. Ah, tsaka meron ditong re- restroom, may banyo rito. Nandoon daw sa taas. Ah, at ayun nga, no. Sabi nga ni ate, ah, seasonal pala tong open ng tukod na bato. Kasi pagka nagtatag-ulan, lalo na by month ng August, eh, tong lugar na nakikita ninyo sa paligid ko, lubog lahat ito. Pati itong mga cottage na to, sisira, inaanod ng malakas sa tubig kapag ka panahon ng bagyo. Kaya inuulit nila uli yung paggawa nito, mga buwan ng bago mag-Holy Week. Kaya eto ngayon, makikita nyo naman talaga bagong gawa ito, itong cottage na to. Ayan, meron pang bubong na sako. At talaga namang matutuwa kayo dito kung mahilig kayo sa nature. Ayan, oh. Grabe yung sa background ko. Puro mga solid na bato. At nandun yung tukod, yung bato na nakatukod. Kaya tinawag na tukod na bato. Ayan guys, kain tayo. Turon. At kapag ka pupunta tayo dito, ah, siguro din natin yung mga basura din natin. Ingatan natin na maiwanan kasi ang ganda tong lugar na to. Yung pagpunta ko, may mga nakikita kong mangilan-ngilan na nagtatapon ng basura kung saan-saan. Sana panatili natin maganda yung lugar. Leave no trace. Practice. Pra- practice. Practice L N T. Leave no trace. Wag pra-practicein, no? Practice.
Sobrang gutom ko, kakandabulol ako. Ano pang pangalan nyo?
Hello. Marvin po.
Ah, si Marvin po. Ah, si Pastor.
Opo.
Pa, saan po kayo dito nakakuan?
<laughs> Sa Biak na Bato po.
Ah, sa Biak na Bato kayo naka dito.
Opo, nakadestino
Naka,
Dito po siya nakadestino.
po, miyembro po namin sila.
ah, ayan, shoutout po kay Pastor.
Kami po yung mga members.
Hello po.
Ayan, napasyal dito sa Tukod na Bato.
<laughs> Opo.
Ayan, ano bang masasabi nyo rito sa Tukod na Bato? <laughs>
<laughs> Pasyal po kayo dito. <laughs> Ah, mag-e-enjoy po kayo dito sa tukod po na bato.
Ayan. Ayun, ang ganda nga rito eh. Talagang nature vibe.
God bless po.
Sige po, Pastor.
Ay, opo.
Thank you po.
Thank you po.
Ayan.
God bless po.
Ayan. Ayan. Sige po, sir. Ano sa shoutout nyo? Anong pangalan nyo?
Pangalan. <laughs>
<laughs> Nahiya. Nahiya si sir. <laughs> Sige po, sir.
Ay po.
Ah, thank you po.
Thank you po.
Ayan, thank you. Ano pong church niyo po uli? Pastor?
Rema Evangelistic Church International po.
Ah, dito po yan sa may ano, ano, Biak na Bato lang po.
Biak na Bato po. Opo.
Ayan po. Sige po, ma'am. Kayo po, may shoutout po kayo.
<laughs> Wala po.
Ah, wala. <laughs> Ayan po. Ayan. Bati lang po kayo.
Hello po sa mga taga-Yakult, kasamahan ko.
Baka may babati. Ayan. Ah, sa Yakult. Opo.
Picture po kayo, tita.
<laughs> Kami, bigyan ko kayo ng sticker.
Ano?
Ayan, ayan. Sige. Ayan, oh.
Wala po bang pera?
Ay, wala pa eh. Wala pa sweldo. <laughs> Wala.
Hintay ko sumikat si Kuya.
Sticker na lang, sticker. <laughs> Oh, shoutout sa mga tropa natin dito sa tiga, tiga saan kayo, sir?
Malolos po, Malolos.
Malolos po.
Ay, Malolos. Saan kayo sa Malolos?
Sa Bulihan.
Ah, ayan, mga tropang tiga Malolos, oh. Mga batang Malolos. Ayan.
Ako din kuya, may ka-video call.
Ah, shout out, biyahe
Ah.
Kuya, may ka-video call din po ako.
ni Om.
Ah. <laughs> Ayan.
Shout out, biyahe ni Om.
Shout out. <laughs> Malinaw.
Eh, ulit, hindi ko nakuhanan. Replay, replay. <laughs> Eh, joke lang. <laughs> Joke lang yan. Ah, anong pangalan mo? Agler? Ah, ilan taon ka na? eleven? Nag-aaral ka? Ah, shout out kay Agler, oh. Ayan, oh. Ito ang mga cottage dito, three hundred pa rin to. Ayan, three hundred. Meron mga five hundred, tulad yung cottage na inarkila natin, five hundred yon. Ayan, ito ang tinatawag na kung bakit tukod na bato ito. Ayan, di ba? Ganda. Ayun. Ah, <laughs> mga taga saan po kayo?
Hello po from Caloocan City!
Layo nga.
Welcome to Bilat na Bato! Saan mo kami sa niya?
Ayos, oh.
Hello guys! Welcome to my vlog!
Shoutout sa mga taga Caloocan.
Lang. Ito, dalawa.
Hmm. Anim na motor. Ah, sa inyo yun nandun, sir. Ah, kayo pala.
Batiin niyo muna ako bago ko ibigay sa inyo to.
Ayun. Oh, shout out, shout out. Ang ganda. Ah, isang <laughs> Oh, ready? One. Ha? <laughs> Lumabo.
Enjoy!
Ayoko na.
Ganun mo.
Ma!
Ayan, naka-video ka. Ayan na. Kaway ka kay mama mo siya.
Ma! Uwi na! Ayoko na. Jay! Halika, halika.
Ayan guys, oh. Grabe. Yan guys ang adventure na mararanasan nyo dito pag nagpunta kayo sa Tukod ng Bato. Dito lang yan, malapit lang yan sa Biak na Bato. Ayan, oh. Diba? At dito ko natatapusin itong video na to. Kung nagustuhan ninyo, please don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. At hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga susunod nating bagong upload na video. Maraming maraming salamat din doon sa mga bago nating katropa at kaibigan, no, na nakasama natin dito sa Tukod na Bato. Shoutout sa inyong lahat. At enjoy lang, ride safe. Malay nyo, magkita-kita tayo ulit sa ibang lugar naman. Ingat kayo at maraming maraming salamat ulit. This is Francee Adventure signing out. Thank you.